Good morning po, mga ka-Ironworks. Napakalakas ang ulan kagabi. Subukan natin mag-hunting ngayon, baka may mga dalag dito. Ito po, antabay lang po.
Sa ilalim talaga. Oh, sa ilalim. Andun, andun. Tamaan ba? Parang wala yata. Wala tinamaan. Bala, bala. Talaga. Wala, bala. Sa ilalim talaga. <clears throat> Sayang, hindi tinamaan. Saan na kaya yun? Patago. Ay, dito na, dito na. Nakita ito. Saan ka na? Wala. Ayun. Tinamaan sana. Hanggang lang siya, oh. Hindi tumama.
Wala.
Ano ba yan? Ano ko?
Lapit lang, oh.
Nadali. Saan na yung panulak? Oh, dalawa, oh.
Ah, malaki lang.
Sa ilalim talaga.
Ayun, tinamaan. Ayun, buksan natin to. Ayun, katama rin tayo, mga ka-Ironworks. Saan na?
Diyan, oh.
Ayun, malaki. Lo, lo, lo.
Uy.
Uy, wag ka itong pumasok, uy. Di ka na makukuha.
Uy.
Saan na? Ayun, ayun, ayun. Wala, malaki. Ah, malaki. Ayun. Uy.
Oops. Oops.
Ayun.
Tinamaan ka rin.
Tinamaan.
Ayun.
Lo, malapit lang yung ano, oh. Malaki.
Kunin mo yung lalagyan. Diyan muna.
Okay. Meron daw. Eh. Ayun.
Sana.
Tinamaan sana yun. Saan na yun? Ayun.
Wala.
Wala na. Kahoy, oh. Nahuli. Nahuli yung kahoy. Ayun, oh.
Malaki.
Oh, nahuli yung kahoy, mga ka-Ironworks.
Hindi yung kahoy. Basura.
Ayan.
<laughs> Ma'am Nori, ang dami dito sa amin dala.
Wala. Wala yata natamaan. Hindi natamaan. Uy. Wala. Sayang.
Malayo. Ah, huli. Tinamaan yata. Huli yata. Ah, nahuli, ka iron works. Sumabit pa. Ayun, nahuli. Malaki yun. Sumabit. Puntahan natin, mga ka-iron works. Sumabit eh. Sumabit. Hirap naman ito. Sumabit eh. Ito tayo dadaan. Sumabit pa. Oh, wala na yata. Saan ka na? Oh, yan. Huli. Uy. Okay. Malaki, ka-iron works. Ayan. Ang laki oh. Ang laki, mga ka-iron works. Laki, huli. Ang laki. Dalawa na. Yun. Laki. Uy. Huwag ka nang pumalag.
Dahil na.
Oh, yun yung nahuli natin, mga ka-iron works. Dalawang dalag, malalaki.
Karna, karna.
Ayan. Tapos ito pa.
Asa, asa?
Dalawa, kadalawa ito. Ito yung nauna.
Ha?
Tapos ito yung pangalawa. Ang laki oh.
Oh, laki oh.
Laki.
May sako lang, nay. Sako na yung butang tubig. Kani yung sako? Kani sako?
Matakas na yung isa. Ang laki oh. Uy.
Karon na ni karon ni.
Puta, pang one time ko di mo tira ba?
Oo.
Diya lang sa luyo nimo.
Oo.
Muna to kinaga sa likod diya. Ang kugwapo na diya. Asa man di
Kaya bisa asa ya.
Punit oh.
Oy, Bridget na.
20 kilos ang kaya.
Kanang tangke sa gasol, mansa lang siya.
Ah,
Kaya na.
20 kilos ang iyang limit.
Capacity? Grabe nga hilo no.
<laughs> Pero grabe ka mahal. <laughs> 300 ay sa kakuan.
Yeah, helmet <laughs> Naka-helmet na.
100 meters.
Ha?
300 ay sa 100 meter.
Yan yung nahuli natin kanina mga ka-Ironworks. Malaki yung isa oh. Yung ikatatlo hindi natin nabidyohan. Ayan oh. Yan ang mga ka-Ironworks.
Ayan po mga ka-Ironworks, parang wala nang dalag. Salamat po sa panonood sa ating video. Next time na naman. Sige po. Salamat po.